Ang SLEX TR4 ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong 66.74 kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
Update nga tayo dito sa SLEX TR4 at ako makikita nyo sa malayo ay ganyan ang itsura niyan. Pero pag ating isinom in ay ito. Ito yung bypass road ng Alaminos to Lipa. At ito naman yung bypass road na Alaminos to San Pablo, Laguna. Kaya mahaba yan mga boss. Tapos ang i-update natin ay mula dito sa nakakilo na to sa may, yan, dito sa may San Miguel hanggang makalampas ng overpass ng Alaminos, Laguna dito sa may San Juan. Yan, makalampas lang dyan ng kaunti. Yan ang ating i-update. Bago dito sumapit sa may solar power farm. Solar farm, ano, solar power plant pala, solar power plant. Gigasol Alaminos Solar Power Plant. Yun tama. Malapit sa may San Andres. Yan ang ating i-update mga boss. At panoorin nyo po ang detalye dito sa ating video at napaka-importante nito. Kailangan nyo malaman kung saan lugar ito. At i-zoom in naman natin. San Juan, San Felix, may Santa Elena pa, San Miguel uli, San Antonio. Dire-diretso yan hanggang dito sa may Santo Tomas, Batangas.
Okay, at dito naman tayo sa may Barangay San Miguel, Alaminos, Laguna. Kung matatandaan nyo mga boss ay in-update natin to nung huling upload natin. At ngayon naman i-update natin yung sa may banda-banda ron, sa may una-unahan doon. Gawa ng yung ginagawang yon ay kumbaga saan ay matagal na natengga. Tapos ngayon ay ginagawa na uli, tuloy-tuloy na. Meron kasi doon dalawang tulay na madadaanan. Sa ngayon ay itinutuloy-tuloy na yon. Yun yung ating pupuntahan ngayon dito. Bali, ang dinadaanan natin ngayon ay Alaminos San Pablo Bypass Road ito, dinadaanan natin to. Pero ang expressway ay nandyan lang sa kanan natin.
Ikutan natin to para makita nyo. Ayan o. Daan din kasi ito. Ayan. Ito yung huling vlog natin na na-update natin. Puro samentado na to. Pero dahil hindi naman to ang i-update natin ngayon, ay doon tayo mag-update sa unahan doon. Pero pwede na rin siguro dito. Hindi, doon tayo sa may malapit doon. Gawa ng samentado dito. Ha? Yan yung karugtong ng ginagawa dito eh. Yung mahabang tulay na medyo baluktot na. <laughs> Yung tulay na yun, sa totoo lang ako'y natatakot. <laughs> Baluktot na eh. Ayan o. Dito ang umpisa nung ginagawa nila, yung ginagawang bagong bungkal na SLEX TR4, gawa ng matagal na natingga. Ito sinasabi ko sa inyong tulay na baluktot na, silipin nyo mabuti oh. Kilo na. So ayan. Ito yung sinasabi ko sa inyong mahabang tulay. Ayan oh. Ginagawan din ng tulay ng South Luzon Expressway. Tapos hanggang doon sa may unahan doon, yun ang kanilang ano, binabakbakan. Nauga oh. Silipin nyo naman mga boss yung ano, yung tulay na yun oh. Kilo. <laughs> Doon tayo magpalipad sa may ano, sa may unahan doon. Huwag dito. Ang hirap dito. Baka biglang bumigay ang tulay. <laughs> So yan, diretso tayo. Banda rin tayo sa unahan. Pero pwede kasi tayong pumasok doon sa may una-unahan doon. Doon tayo magpalipad ng drone. Labas lang tayo. Andito pa rin tayo sa Alaminos San Pablo Bypass Road. Nasa banda rin diyan. Ingay ano? Ingay na ng tambutso natin. Ingay pa ng paligid natin. Ito dito. Ayan o. Ito tayo. Ito. Pwede tayo ditong dumaan. Ayan. Ah, klaseng aray. Oh. Ang ganda ng ano. Malalim na rin. Binubungkal.
Ayan o. Kita nyo naman mga boss. Tapos dito sa kabila ganun din, paspasan din ang pagtatambak. Ang galing, no? Bye, dito naman tayo sa labas.
Ayan mga boss, bali ito yung bagong ginagawa dito sa may Alaminos, Laguna na matagal nang natenga, na ngayon ay paspasan na ang kanilang paggagawa dito. Gawa ng parang inihahabol ito doon sa mga nauna at gawa ng ito ay talagang napag-iwanan. Meron pa kasi ditong isang ginagawang mahaba-habang tulay. Kailangan ay magawa yon. Pagka yun ay nagawa ay lampasan na to. Siya nga pala sa may banda-banda riyan, yung nakikita nyo namumuti na yon, yun ay meron tayong vlog nun. Barangay San Miguel pa din yon. Itong lugar na ito ay hindi ko alam kung San Miguel pa rin to o San Juan na. Comment naman po kayo dyan sa baba kung may nakakaalam dito.
Okay. Okay. Tara na uli. Baybayin naman natin yung sa may papunta doon. Baka pwede nating puntahan yung kabilang yon sa may Alaminos, sa may San Juan. Iyan. Labas tayo dito. Wala kasi tayong dadaanan doon. Yun putol-putol. Tapos basta wala tayong dadaanan doon. Kaya dito na lang tayo. At balik tayo dito sa SLEX TR4. Yan. Pagka kasi yung ginagawang yan ay natapos, yan na lang yung magiging kaisa-isang ginagawa na kailangan ay tambakan dito sa may parte ng north mula sa San Pablo, Laguna. Yan na lang yung inaayos. Kung mapapansin nyo nga ay talagang paspasan ng paggagawa. Kaya dahil yan nga yun na kailangang tapusin, may daan dito. Baka pwede tayo dito dumaan. Ito yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng pumasok. Oops, walang bantay. Ito yung natatanaw ng drone kanina. At ito yung sinasabi ko sa inyo na karugtong. Yung nandun tayo sa may kabilang yon. Sa may kabilang yon. Tapos are ay pinatag na. Ang kasunod niyan ay graba. Tapos bubuhusan na ng semento. Idudugsong na yan dito sa tulay na to. Gawa na itong tulay na to mula dito Hanggang dun sa may San Juan ay kumpleto na to. Kaya yan dinaanan natin yan, nakuna natin yan. Yan na lamang yung nag-iisa na kailangan ay bungkalin tapos ipatagin, tambakan ng maganda, tapos bubuhusan ng semento. Whew. Ayan, nakuna na natin yung sa may unahan ng San Miguel, yung bagong tinatambakan doon at binubungkal. At dito naman tayo sa may papunta ng San Juan. Kaya maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At kita-kita tayo sa susunod na video. Bakit makulimlim agad? Maaga pa eh. Parang alas 3 lang, pero makulimlim na agad. Bakit ganun? <laughs> So ayan. Tatawid na tayo ng overpass ng Alaminos, Laguna. At sasapitin na natin tong dito sa may geothermal, sa may solar power plant. Solar power farm, hindi plant. <laughs> Yan. So yan, maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Salamat po. Ang dilim na agad.